Hi! Gusto ko lang i-share sa inyo guys yung uh, pinaghirapan namin mag-asawa nung umuwi kami noong June five. So noong June five, uh, nasa Pinas kami, nag-asikaso kami ng isa sa mga main purpose ng aming bakasyon ay pag-aasikaso ng S S S Disability Pension ni Mister So ngayon, uh, na-approve kami noong, um, pakita ko sa inyo. Na-approve kami, kailan ba yon? Uh, updated contact please. Wait lang, hanapin ko dito guys. Ayan, na- na-approve kami ng uh, July twenty-eight, twenty twenty-three. Sangkatutak, ang sandamakmak na pawis, uh, pagod ang pinuhunan namin dito sa pag-aasikaso nitong S S S Disability Pension ni Bihot. Pero successful naman guys. Ayan no, nung November, uh, November naman, nung July twenty-eight, twenty twenty-three, nine o'clock in the morning, twenty-seven minutes, doon sa Pinas, nag-message uh, sa amin ang S S na your partial disability claim was approved on uh, July twenty-eight, uh, twenty twenty-three, crediting on the benefit of your disbursement account. Ayan, tapos guys, ayan, para magkaroon kayo ng idea, ang first disability pension ni Bihot ay, actually this is already second, kasi noong twenty fifteen na umuwi kami, uh, twenty nineteen before pandemic, nakauwi din kami. Nakapag-claim din kami noon ng disability pension, one hundred twenty thousand mahigit ang binigay sa amin ng S S. Ayan o. Tapos, ngayon, itong uwi namin, ayan, um, we were expecting na ang husband ko, si Bihot, makakakuha ng four years na hindi niya na na, na-claim dahil nga nandito kami sa Spain dahil pandemic, so hindi kami nakauwi. Uh, we, we, we are, uh, ano, nag-assume kami na makakakuha, pero unfortunately hindi. Pero okay lang kasi nitong prinasis ko, ayan, ang first payment nila sa amin was August five, that is eighteen thousand eight hundred eighty-five. Na-vlog ko din ito noong pagbalik ko dito dahil sa nadismaya ako na gano'n na ang patakaran sa S S. Ang daming mga uh, kuskus balungos na ginawa namin. Kaya yung bakasyon namin na one month, almost three weeks ang iginugol namin dito sa back, uh, back and forth na pag-aasikaso kasi ang dami na ngayon uh, chichiboretche, pero it's okay. So ngayon, uh, after August, hindi kami binigyan ng pension ng September, and then pagdating ng October, maybe because is parang naglamsam sila dito ng eighteen thousand or almost nineteen thousand. And then pagdating ng October, naglagay na naman sila sa bangko namin ng six thousand two hundred ninety-five pesos. And then, uh, that is August, that is for October. And then, pagdating naman ng November, nag-deposit na naman ulit siya sa, sa aming account ng six thousand two hundred ninety-five point zero six. Yun yung monthly pension ni, ni Bihot, disability. So, ngayon, pagdating ng December guys, twelve thousand ninety kasi nga dinodouble nila kapag December kasi bonus. And then, pagdating ng January, naglagay na naman sila ng six thousand two hundred ninety-five, which is the, that is the normal or the monthly, um, disability pension ni Bihot. Almost, ano, last year, parang seven thousand, pero ito ngayon nag-less. So, ngayon guys, uh, pagdating ng February, i-update ko kayo kasi itong last na binigay nila nung December thirty is that is for the month of, uh, January. So, sa February, i-update ko kayo. Bakit ko ito binavlog? Bakit ko ito sinishare sa inyo guys? Para yung mga taong hindi pa nag-S S S, lalo na yung mga O F W, uh, na walang pension pagdating ng pagtanda, lalo na yung mga kababayan natin sa Middle East, na ma-encourage kayo na magbayad ng pension, ng S S S contribution. Um, and then, mag-registered kayo para meron kayong, um, apps dito sa phone at, uh, ma-monitor ninyo yung inyong mga binabayad kung saan. So, kami na monitor namin. Siyempre, hindi ko sa inyo ipapakita yung buong details kasi masushow yung aming datos. Uh, para sa privacy na rin namin. Pero itong pinapakita ko guys sa inyo ay para po ito sa kaalaman o sa para pag-encourage sa inyo na sa S S S ay meron nakukuha kung magtsatsaga tayo magbayad. Katulad nito sa asawa ko, ang laking bagay na nung nakaraang first file namin sa ano sa disability claim ay nakakuha kami ng one hundred twenty thousand. Monthly nilang dinideposit sa account ng asawa ko sa P N B, well, sa Metrobank kami dati. So, umabot po siya ng, uh, paid po ang husband ko ng twenty-three months. Kaya malaki-laki po yung nakuha niya noong nakaraan. And then this year, itong pag-uwi namin, uh, nakakuha na naman siya ng, ito, nakakakuha na naman ulit siya ng benefit from S S S. Kaya kayo mga langga, yung mga kababayan natin sa Middle East, please, huwag kayong mag-atubili, mag-ambag sa S S kasi napakalaking bagay in case of emergency. Yun lamang po at sana nakatulong itong aking voice vlog kasi hindi nyo ako nakikita. Thank you for watching.